Sa pakiramdam na nagsasabi tayo sa ating mga nanonood na good morning. At ngayon ay may i-share ako sa inyo mga idol. Dahil ayun yung itong aking balbasado, 'di ba? Sa age niya ay hindi pa nakukuha yung tamang timbang. At ganun pa rin, isa, isang kilo at may kalahati. Ngayon ay kinilo ko uli at dumagdag siya ng isang guhit. At ngayon ay patuloy lang natin na ibigay yung tamang uh, patuka. At saka meron pang hindi niya nakukuha yung tamang kilo. Kumbaga sa ano ay mababa pa at dapat ay dagdagan natin para dumagdag, dumagdag kahit papano yung kanyang kilo. Sa ginawa ko ngayon mga idol, para hindi naman siya sabing payat at hindi rin siya sabing yung ano yung katawan niya at tama lang. At sa ano ko, baka kasi na-stress dahil sa pagbigay ng bakuna at saka napansin ko rin sa pagbigay ko ng patuka ay magana siyang kumain. Hindi yung kagaya nung dati, uh, yung tuka niya ay parang pilit lang na kanyang tinutuka. Kaya ngayon, ang sa pagbibigay ko sa kanya ng patuka ay with feeding gamit ng ating uh, napaka magandang nutrients ay dog food. At yung dog food mga idol ay tinutunaw ko muna sa mainit na tubig at tapos may nilalagay tayo na powder na vitamins na anti-stress. Tsaka iniwas ko muna to dun sa uh, ano kang sa init kasi nandun siya sa square pen. At dapat yung mga ganito na nai-stress ay ilagay muna natin sa sa kulungan para hindi siya uh, na anuhan doon na iinitan. At ngayon ay dinagdag, nagdagdag na ng isang guhit yung kilo niya at patuloy lang sa pagbibigay ng uh, vitamins. At ang ginawa ko dito mga idol ay bumili din ako ng tablet na yung ipapainom sa kanya. At Ano to, uh, siguro may ano sa kanyang sistema sa loob ng kanyang uh, bodies at kailangan din natin na bigyan ng ganang kumain. At yung ang binigay ko dito mga idol na tinitik ay yung N F one. Uh, seven days na pagbibigay ng N F one broodcock ay tinitik natin yung tablitas. At tapos saka bibigyan natin ng uh, patuka. At sa ngayon ay magana na siyang kumain. At tapos uh, nagbababa din ako sa kanya ng uh, tubig. Kahit papano ay meron siyang naiinom. At ganun lang mga idol. At ipagpapatuloy ko lang sa pagbibigay sa kanya ng uh, weight feeding at gamit ng vitamins na itinitik din natin sa kanya. At hinahalo natin sa patuka para manumbalik yung pagka anti-stress. Dahil siguro dun sa pagbaksin mga idol at nagbago yung kanyang uh, immune system. At para manumbalik ay magbigay tayo ng vitamina na pang anti-stress sa ating alaga. At isa rin yan sa ating mga broodcock na bago tayo magbaksin, talagang uh, na, na i-stress yan mga idol dahil dumadaloy kasi sa dugo nila yung uh, vaccine. At dyan din nagkakaroon ng pagtatamlay at para iwas tayo at mas maganda magbigay tayo ng vitamins. At sa ngayon at tuloy-tuloy lang sa pagbibigay dun ng uh, vitamina dun sa aking uh, balbasado kasi magandang broodcock yun mga idol pag uh, pig breed dahil ayun ay si balbasado yon. At uh, ganun lang mga idol. At i-update ko kayo kung nag-improve ba yung pagbibigay ko ng uh, sa vitamins na yon. Tapos yung tablitas na tinitik natin sa kanya na bago kumain. At tapos uh, painom din ng plain water. Kasi yung vitamins na uh, binigay ko powder at hinahalo din yun sa patuka at pwede rin yun ihalo natin sa tubig pag umiinom sila pagkatapos nilang kumain. Kaya ang ginagawa ko mga idol para hindi sayang yung vitamins at hinahalo ko sa patuka. At ayan ay smooth naman sa pagkain niya kasi naubos niya na yung uh, patuka niya. At ganun lang mga idol para tuloy-tuloy lang na maging malusog yung ating broodcock dahil ilang araw din tayong hindi nakapag-update. At ngayon ay sa aking sistema dito sa aking mga alaga ay ngayon ay linggo dahil nagfasting ako. At kanina umaga, ah, nagbigay ako ng plain water at ganun lang. At tapos yung ating ah, binibigay na sa maintenance. At ayun, at hindi naman siya maputla mga idol. Napansin ko dun sa aking uh, balbasado na yung pinakita ko sa inyo, hindi siya maputla. Talagang na-stress lang talaga siya dahil dun sa bakuna. Dapat kasi yung unang bakuna na ibibigay sa kanya ay yung hindi dapat yung tapos kasi hindi siya nakaumpisa dun sa B one B one. Kaya ah, pag nag ano si Idol Latigo, yung nag-inject dito sa aming mga manukan, at ayun ay mag-i-start siya sa uh, isang bakuna. At doon, pag nagbakuna uli, at magbibigay uli tayo ng vitamina para hindi sila ma-stress. Kasi isa din yan sa ating mga alaga na na-stress. Diyan yung nagkakaroon na mang-, nanghihina yung katawan, at uh, parang may something na matamlay. Tapos, uh, yung tuka niya, napapansin nyo, ah, hindi masigla sa pagtutuka at parang yung pinipilit lang na magtuka na para mayroon lang na ikakain yung ating alaga. Kaya yun. At ganun din yung namasdan ko, matakaw naman yung kumain, <laughs> matakaw kumain, maganang kumain. Kaso hindi talaga niya nakukuha yung gusto kong dumagdag na kilo sa kanya. At tama naman yung binibigay ko. Uh, namamasdan ko siguro sa ano ko lang, na-stress siya dun sa pagbigay ng bakuna. Kaya yun, uh, magandang umaga sa inyong lahat. At ayan ay shinare ko lang at yun ay in-update ko dahil inalis ko siya dun sa area na nilagay ko sa kanya kasi bawal muna siya sa uh, Sa iano natin sa maghapon na araw doon sa initan, doon sa square pen. Kaya ang ginawa ko, uh, kinuha ko muna siya at kinulong ko muna kagaya nung ginawa ko kay Talisay. At ngayon ay si Talisay ay, at dati payat din yon at merong aba, at talagang grabing aba niya, at ngayon ay ano na siya, okay na. Ito yung Talisay na yan mga idol, ayan o. Oh. At ganun lang yung ginawa ko. Uh, nagbigay ako ng tablet din na N F one. At yun ay, yung N F one na yun mga idol, ah, antibiotic din yun sa ating mga alaga na pagdating na ah, gusto nyo silang patabain at gagamutin yung mga nasa loob ng katawan nila. At kung mayroong hindi naman natin masabi dahil hindi naman tayo doktor na talagang doktor sa mga manok. At yun ay pwede naman tayo magtanong doon sa ating binibilihan na pwede din natin i-share na bakit yung ganito kong manok at maganang kumain at pinurga ko na at hindi pa nakukuha yung tamang uh, timbang. At ganun ay pag bago tayo bibili sa poultry supply na binibila natin ng patuka, at pwede din tayo doon mag-share ng uh, problema sa ating mga alaga kasi sila nakaalam kung ano ang dapat na ibigay sa ating mga broodcock na pagdating na payat. At sa ganun ay ayun, sa pag-share ko din doon sa binibilan ko ng uh, patuka, ayun ay uh, inano niya sa akin na i-try ko tong uh, bagong tablita. At yun ay kung mag-improve man to mga idol, at ilalagay ko na lang dyan sa screen at gagawin ko isang linggo ko to bibigyan ng uh, dog food, tapos yung dalawa na ibinibigay ko dun sa aking uh, balbasado. At pag maganda yun mga idol, ibig sabihin pag nakuha niya na yung tamang timbang at uh, yung hindi siya mababa ang kilo, Pag nasakto na, ayun ay i-stop na natin. Tapos, ayan, makaka-recover na makaka-recover na rin yan yung ating uh, broodcock. Kasi kinilo ko kanina, nagdagdag siya ng isang guhit at isang, isang kilo na may kalahati at may isang guhit. Ibig sabihin, uh, dumadagdag at saka okay-okay yung sa pagbibigay ko na yung hinahalo ko sa patuka sa aking uh, pinapadagdag na kilo yung aking balbasado. Kaya ayun mga idol, at good morning na lang sa inyo dyan lahat. At in-update ko yung aking balbasado kasi hindi na natin na-update-update. Pag okay to mga idol, i-update ko ulit sa inyo. Kaya, at bago tayo magpapaalam, uh, please and paki-subscribe naman dyan yung aking munting channel at para lagi kayong update sa aking video. At good morning na lang sa inyo kasi naglinis ako dito mga idol at tinanggal ko yung ipot doon sa aking balbasado. Kaya yun, at kahit pa paano nakapagwalis-walis tayo ngayon mga idol. Kaya good morning at bye-bye!